Salamat sa Diyos. Ang aking buhay, ikaw at ako, tanging handog lamang. Sino ang may pag-ibig? Sino ang nagmamahal? Kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako nagmamahal, sino ako?
Mamay, maaram na ni kanta.
Ang araw, aking mahal. Larawan mo ang aking natatanaw. Ako'y luhaan sa taos ang nagdarasal. Pwede pa ito.
Pwede ito.
Tumatawag sa Maykapal. Lalo na't kay nag-iisa ang aking kalooban.
Mamay. <laughs> Ayos liwat, Nay.
Ha?
Ayos liwat. Maaram ka na gud kumanta. Maiha mo na ito nabaruan na kanta.
Maiha na ito.
Oo, kay diri ka naman nakakadto simbahan.
Amo ba?
Magkikinanta ka, Ginoo.
Kanta na la ako.
Oo. Kami na la liwat mabisita kon makalugar. Talagsa la kami makabisita ha imo. Kay damo man an amon kakadto liwat ha iba nga lugar. Damo an amon nawawalihan liwat iba.
Mapakiana ito dida.
Nga naman kuno.
Kailangan pakiana.